Isang simpleng pamilya, isang ina at anak, ay nabalot ng dilim nang ang manugang na sakim ay magsimulang magbanta sa kanilang tahanan. Isang mana ang nagising sa kasakiman, ngunit sa likod ng pintuan, naghihintay ang trahedya na magbabago ng lahat. Paano haharapin ni Aling Verena at ni Joel ang panganib na hatid ng sariling dugo? Narinig ni Aling Verena ang kaluskos ng pinto, bago pa man tumama ang unang sinag ng umaga sa lantang dahon ng santol sa labas ng kanilang bintana. Nanginginig ang kanyang mga daliri, habang pilit niyang kinakapa ang tungkod sa gilid ng kama. Ramdam ang malamig na hangin na dumadampi sa kanyang balat. Ngunit higit pa roon ang lamig na sumisingaw mula sa loob ng bahay, isang lamig na may kasamang pangamba, takot, at hindi niya maipaliwanag na bigat. Ma, ma, mahina niyang tawag, umaasang naroon ang anak niyang si Joel. Walang sumagot. Tanging langitngit ng sahig ang umalingawngaw. Marahang, mabagal, at tila ba sinasadya. Para bang may nagmamasid, may nagtatago, may nagbabantay. At nang sa wakas ay bumukas ang pinto, hindi boses ng anak niya ang sumalubong sa kanya, kundi malamig, matalas, at walang buhay na tinig ng manugang niya, si Mira. "Gising ka na pala," sabi nito, hindi man lang nagpakita ng kahit anong lambing o respeto. "Tamang tama. Kailangan nating mag-usap tungkol sa mana." Doon nagsimulang magdikit-dikit ang kaba sa dibdib ni Aling Verena. Ang salitang iyon, mana, parang simpleng hulma ng titik para sa iba, pero para sa kanya, may kaakibat na kasaysayan, dugo, at sakripisyo. Mana na pinaghirapan nilang mag-asawa. Mana na pinrotektahan niya para sa anak niya. Mana na hindi pa dapat pag-interesan ng kahit sino. Lalo na ng manugang niyang hindi pa nga natutunan kung paano siya nangingitian ng totoo. "Mia, hindi pa naayos ang papeles. Saka natin pag-usapan kapag." "Huwag mo akong turuan," putol nito, malamig, walang pakialam. "Ako ang asawa ni Joel. Karapatan kong malaman. Karapatan kong magdesisyon." Nag-angat ng tingin si Aling Verena. Dama ang panginginig sa tuhod niya. "Hindi mo karapatan ang higit pa sa hindi mo pinaghirapan." Sandaling tumahimik si Mira. At sa katahimikan nilang iyon, may biglang kumalansing na parang metal. Mahina ngunit sapat para maramdaman niyang may mas masama pang darating. "At kung sabihin kong," bulong ni Mira, unti-unting lumalapit, "mas mapapadali ang lahat kung hindi ka muna lumalabas sa kwarto." Nanlamig si Aling Verena. Hindi siya agad nakasagot. Hindi niya alam kung ano ang tinutukoy ng manugang niya. Pero ramdam niya ang panganib. Ramdam niya ang bigat ng hangin. Ramdam niyang hindi yon simpleng pagbabanta. At nang marinig niya ang isang matigas na klik mula sa likod ng pinto, doon niya naintindihan. Isinara ni Mira ang kwarto mula sa labas. Ikinulong siya. Hindi siya makagalaw agad. Hindi makapaniwala. Hindi makapagsalita. Para siyang binuhusan ng yelong tubig habang unti-unting lumalayo ang mga yabag ni Mira.
Kasabay ng boses nito na malamig na malamig. "Hintayin mo si Joel. Siya ang magpapaliwanag." Pero ilang oras na ang lumipas. Ilang hinga, ilang dasal, ilang pakiusap. Wala pa rin ang anak niya. At ang gutom, ang uhaw, ang panghihina, unti-unti siyang dinuduog. Hindi niya alam kung anong kasinungalingan ang sinabi ni Mira kay Joel. O baka naman wala na talagang balak si Mira na tawagin pa ang anak niya. Nagsimula siyang mag-alala dahil ang pagkakakulong niya ay hindi na aksidente. At ang ginawa ni Mira ay hindi simpleng pagwawala. Ito ay plano. Tahimik niyang pinilit tumayo, nanginginig, kumakapit sa dingding. Pero habang sinusubukan niyang hintayin ang oras o milagro, biglang may marinig siyang sumisitsit mula sa may silong. Isang boses na mahina, nanginginig, at pamilyar na pamilyar. "Ma, Ma, nandyan ka ba? Si Joel." At ang boses nito, puno ng takot. "Ma, hindi ko alam kung anong gagawin ko," bulong ng anak niya, halos pabulong ng sigaw, parang pinipigilan ang pag-iyak. "May ginawa si Mira, may nalaman ako." Bago pa man makapagtanong si Aling Verena, may malakas na kalabog sa sala. Sunod ang boses ni Mira, galit, humahabol, parang hayop na nagngangalit. "Joel, bumalik ka rito. Huwag mong." Hindi na niya narinig ang sumunod. At bago pa man mag-sink in ang lahat, biglang may malakas na tunog na parang nabasag na bote. Kasunod ang isang pag-ungol ng saki. "Ma," bulong ni Joel, halos hindi marinig. "Ma, patawad." At doon, sa katahimikan ng nakapinid na silid, biglang naramdaman ni Aling Verena ang matinding kaba. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makahinga. Hindi niya alam kung sino ang nasaktan. Hindi niya alam kung ano ang nangyari. At pinakaimportante, hindi niya alam kung sino sa dalawa ang humandusay sa sahig. At bago pa man siya makasigaw, bago pa man siya makahingi ng tulong, may isang anino ang dahan-dahang dumungaw sa siwang ng pinto, marahang nag-alangan, parang may tinatago. At sa sandaling iyon, doon nagsimula ang tunay na trahedya. Nanginginig ang kamay ni Aling Verena habang pilit niyang inaabot ang siwang ng pinto. Kahit bahagya lang itong nakabukas, sapat na ang liwanag mula sa labas para makita niya ang manipis na anino. Mahaba, payat, at tila ba dumadampi sa sahig ang pagod nito. "Joel," mahina niyang tawag. Pero walang sumagot. Tanging impit na paghingal ang narinig niya. Parang may pilit na tumatayo. May pilit na humihinga kahit masakit. Ramdam ni Aling Verena ang pag-alog ng sahig sa bawat pag-usad ng anino. At doon lalo pang sumiksik ang takot sa puso niya. "Mira," tanong niya, halos pabulong. Isang kibot ng liwanag ang gumalaw. Tumayo ang anino, mabagal, parang hirap. At sa bahagyang pagbukas pa ng siwang, nakita niya ang dulo ng dami. Hindi niya makita ang mukha, pero ang kulay ng tela ay pamilyar.
Kulay na madalas isuot ni Joel kapag pauwi mula sa trabaho. Nanlalambot ang tuhod ni Aling Verena. "Anak, anak, anong nangyari?" Isang mahinang ungol ang sumagot. "Ma, huwag kang lalabas. Delikado." Mas lalo siyang kinilabutan. "Joel, anak, may natapakan ka ba? May dugo ba?" Hindi pa niya natatapos ang tanong nang biglang may malakas na hampas sa pinto. Kasunod ang boses ni Mira, matigas, puno ng galit at pagkataranta. "Joel, buksan mo tong pinto. Huwag mo kong subukan." Napalunok si Aling Verena. Hindi niya alam kung sino ang sinungaling, sino ang nagsasabi ng totoo. Hindi niya alam kung ano ang nangyari sa sala. Pero narinig niya ang basag, ang sigaw, ang pagunggol. May nasaktan. At mas lalo siyang natakot nang marinig niyang parang may hinahatak si Mira. Parang metal, parang mabigat. "Joel," sigaw nito ulit. "Huwag mo kong itulak na gawin to." "Ma," bulong ng anak niya mula sa siwang, humihingal. "Makinig ka sa akin, mali ang mga iniisip niya. Hindi totoo ang sinasabi niya. May tinatago si Mira na hindi ko pa kayang. Ma, hindi ko pa kayang sabihin." Humigpit ang hawak ni Aling Verena sa dingding. Lumalamig ang kanyang likod tulad ng simoy ng madaling araw. "Ano ba kasi yon?" tanong niya, nanginginig. "Anak, sabihin mo na sa akin." Bumuntong hinga si Joel, mahaba, mabigat, puno ng takot. "Tungkol sa mana, Ma, hindi ako ang may gusto noon. Hindi ko alam na matagal ka na niyang ginagalaw ang mga papel. Hindi ko alam na pati pangalan ko." Napahinto siya, parang napahagulgol. "Ma, pinapirma niya ako sa mga dokumentong hindi ko alam. Pinaniwala niya akong para sa atin yon. Pero," napuno ng katahimikan ang pagitan nila, bago niya narinig ang pinakamasakit na katotohanang hindi niya inasahan. "Ma, pati ang bahay na to, nailipat na sa pangalan niya." Kumirot ang dibdib ni Aling Verena na parang binagsakan ng isang bato. Ang bahay na itinayo nila ng yumaong asawa niya. Ang bahay na pinaghirapan nila mula sa paglalako sa palengke hanggang sa pagsisikap sa bukid. Ang bahay na naging kanlungan nila ng anak niya sa lahat ng unos. Hindi na sa kanila. Nandilat ang mata niya, hindi makapaniwala. "Ana, Joel, bakit mo hinayaan?" "Ma, niloko niya ako. Ngayon ko lang nalaman. Ma, hindi ko alam na." Hindi niya naituloy dahil biglang black, malakas na hampas. At kasunod ang pagsigaw ni Mira. "Joel, umalis ka diyan. Hindi mo siya maililigtas." Tapos may narinig si Aling Verena na nakakatindig balahibo. Tunog ng metal na hinahatak sa sahig. Parang kadena. Parang rehas. "Mira," sigaw ni Joel. "Tama na." Pero mas malakas ang boses ng babae. "Kung hindi mo kakampihan ang asawa mo, Wala kayo pareho rito." Biglang nanlamig si Aling Verena, para siyang sinakal ng hangin. Hindi niya alam kung anong plano ni Mira. Pero sigurado siya sa isang bagay. Hindi yon pangkaraniwang kampuhan. Hindi yon pangkaraniwang sigawan. May balak ang babae. At hindi yon mabuti. "Joel, anak, lumayo ka riyan," bulong niya. Pinipilit na kumalma kahit nanginginig ang boses. "Nakikiusap ako, lumayo ka kay Mira." Pero bago pa man makasagot si Joel, biglang may narinig siyang mabigat na pagbagsak. Kasunod ang pagdaing ng sakit, ng taong tinamaan o nadulas o itinulak. At sa gitna ng lahat ng ingay, naghari ang isang nakakapanghilakbot na katahimikan. Hanggang sa marinig niyang muli ang boses ni Mira. Ngunit ngayong mas malamig, mas mabagal, parang may ngiting hindi mo nakikita. "Verena, hindi galing sa sala. Galing sa mismong labas ng pinto. Handa ka na bang magbayad sa ginawa mong pagtatago sa akin?" At bago pa man niya maintindihan kung ano ang tinutukoy ni Mira, humawak ang babae sa seradura. Mabagal, papunta sa kanya. At doon nagsisimula ang pinakamadilim na sandali ng buhay ni Aling Verena. Ang sandaling hindi niya alam kung makakalabas pa siya ng buhay. Tahimik na huminga si Aling Verena. Ramdam ang malamig na pawis na dumadaloy sa kanyang likod. Nakapako ang tingin sa pinto, at bawat pag-ikot ng susi ay parang hampas ng martilyo sa kanyang dibdib. Hindi niya alam kung anong balak ni Mira, ang manugang na minsang ngumiti sa kanya. Ngayoy naging malamig, mapanlinlang, at sakim. At sa sandaling bumukas ang pinto, lumantad si Mira, nakatayo, nakangiti pero malamig, parang yelo. May hawak itong supot na tila mabigat, hindi malinaw sa liwanag ng silid. Pero ramdam ni Aling Verena ang pangamba na dala nito. "Verena," simula ni Mira, at ang tinig ay puno ng kasakiman. "Alam mo, matagal na kitang pinaghihintay na mawala ka sa landas ko. Ngayon, wala ka nang makakaawa sa akin." Napalunok si Aling Verena, nanginginig. "Mira, anong ibig mong gawin?" Ngunit wala namang sagot. Sa halip, unti-unti siyang nilapitan ni Mira, mabagal, siguradong may intensyon. Ramdam ni Aling Verena ang bigat ng puso niya, ang takot, at ang galit na unti-unting sumisiklab. Pinilit niyang lumayo, ngunit ang kanyang katawan ay nanlumo sa takot. "Joel," bulong niya, pilit na humihingi ng tulong, ngunit wala. Ang anak niya, bagaman nandoon sa silid, ay hindi makagalaw, natulala, parang biktima rin ng sitwasyon. Hindi nagtagal, isang matinding sigaw ang bumalot sa silid. At kasabay nito ay tunog ng pagbagsak. Tumili ang hangin. Biglang bumagsak ang supot na hawak ni Mira, at lumabas mula rito ang isang bagay, isang dokumento, malinaw na papeles ng mana, At kasabay ng pagbagsak nito ay nakita ni Aling Verena ang kamay ni Mira na hindi inaasahang nadulas. "Hindi," sigaw ni Mira, ngunit masyado ng huli. Sa gitna ng kaguluhan, bumagsak si Mira sa sahig, hindi lang nasaktan, kundi tila nagulungan ng bigat ng sariling kasakiman. Tumayo si Joel, nanginginig, at pinuntahan ang ina. "Ma, okay ka lang ba?" bulong ni Joel, halos pabulong, puno ng takot at pagsisisi. Huminga si Aling Verena, pinisil ang kamay ng anak niya, at sa unang pagkakataon, naramdaman niyang unti-unting bumabalik ang tapang niya. Ngunit bago pa man sila makalayo sa pangyayari, narinig nila ang tahimik na halakhak. Isang halakhak na hindi galing sa silid kundi mula sa labas. Isang anino ang lumabas mula sa pintuan ng labas. Hindi ni Aling Verena kilala ang nilalang, ngunit ramdam niya ang bigat nito, ang kasamaan na hindi basta mawawala. "Hindi pa tapos ang laro," bulong ng boses, mabagal, malalim at nakakatakot. "Ang lahat ng inyong ginawa, babayaran." Tumigil ang mundo kay Aling Verena. Hindi niya alam kung sino iyon, o kung anong susunod na hakbang. Ngunit ramdam niya, mas malala pa ang darating. At sa gitna ng katahimikan, si Joel ay napahagulgol, hawak ang ina, habang nakatingin sa pinto, naghihintay, nanginginig, hindi alam kung may susunod pang panganib na paparating. Nang maglaon, unti-unting napawi ang kaguluhan sa loob ng bahay. Si Mira, matapos ang pagbagsak at tila pagkabigla sa sarili niyang ginawa, ay nakaupo sa sahig, nanginginig at hindi makapagsalita. Ang kasakiman at galit na matagal niyang pinasan ay biglang bumagsak, hindi lamang sa katawan kundi sa puso niya. Si Aling Verena, bagaman pagod at nanginginig, ay dahan-dahang tumayo. Hinawakan niya ang kamay ni Joel, at sa unang pagkakataon, ramdam niya ang kapayapaan. Isang kapayapaan na nagmula sa katotohanan, sa paglaban sa kasamaan, at sa pagmamahal na hindi kayang talunin ng kasakiman. Tumayo si Joel, naglakad papalapit kay Mira, at sa malumanay na tinig ay sinabi, "Mira, kahit nagkamali ka, may pagkakataon ka pa. Hindi tayo narito para maghiganti. Maaari nating ayusin ang lahat kung handa kang magbago." Hindi sumagot si Mira. Tumango lamang siya ng mahina, at para sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng hiya, pagkabigla, at kaunting pag-unawa sa mga sugat na idinulot niya. Sa mga susunod na araw, nagsimula ang pagbabago. Si Mira ay humingi ng tawad, hindi lamang sa kanilang dalawa, kundi lalo na kay Aling Verena. Natutunan niyang hindi kayamanan o mana ang sukatan ng pamilya, kundi ang respeto, pagmamahal, at tiwala sa isa't isa. Si Aling Verena, bagaman nasaktan, ay natutong patawarin. Natutunan niyang ang kabutihan at katatagan ng puso ay mas mahalaga kaysa sa kahit anong ari-arian. Si Joel, sa tulong ng ina, ay natutong maging matatag at maging mapanuri sa mga taong malapit sa kanya. At sa huli, kahit marami silang pinagdaanan, Napagtanto nilang ang totoong yaman ay hindi nasusukat sa pera o lupa. Ang totoong yaman ay ang pamilya, ang tiwala, at ang pagmamahalan na hindi kayang kitilin ng kasakiman. Sa bahay na dati nilang pinaghiyapan, ngayon ay muling nagkaroon ng halakhak, ng kwentuhan, at ng katahimikan na may kasamang kapayapaan. Ang trahedya ay naging aral, isang paalala na ang sakim na puso ay laging nauwi sa pagkatalo, habang ang pusong puno ng pagmamahal at kabutihan ay laging nagtatagumpay.